Hi mga ka-Biart!
Hi mga ka-Biart! Welcome back sa aming vlog.
At ngayon, dadalhin namin kayo sa isang exclusive warehouse tour dito sa Biart Stone and Modular Cabinet.
Kung saan lahat ng kailangan ninyo para sa inyong bahay o negosyo nandito na.
Unahin na natin dito sa ating stone warehouse kung saan makikita nyo ang aming mga premium stones gaya ng sintered stone, quartz, artificial marble at mga tiles na swak na swak sa budget nyo pero high quality. Kaya kung naghanap kayo ng stones para sa inyong kitchen tops, vanities, or flooring, Biart Stone na ang sagot. Naman, punta tayo sa may cutting area. Dito, sinisiguradong precise ang cutting ng bawat stones. Pwede rin kayo magpa-custom ng table, tea table, countertop, at syempre, kahit anong gusto nyong ipa-cut or ipa-customize. At dito, gumagamit kami ng advanced machine, ang water jet. Sinisiguradong pulido at perfect ang bawat cut ng mga stones para sa mas magandang kabuoang resulta ng inyong mga pina-custom cut.
At syempre dito naman tayo sa aming carpentry area kung saan ginagawa at binubuo ang custom-made modular cabinet gamit ang high-end quality materials kagaya ng laminated marine plywood. At guys, tingnan niyo naman lahat ng kagamitan ay moderno at dekalidad magmula sa edge bonding, panel saw, C N C wood cutting machine at hinge drilling. Sa Biart, hindi lang basta gawa, sinisiguradong matibay at maayos ang pagkakagawa. Ngayon, punta tayo dito sa aming lobby showroom kung saan makikita niyo ang iba't ibang design at finishes ng aming modular cabinets. Lahat ng ito ay customizable para sa pangarap niyong kusina o storage room.
At hindi pa dyan nagtatapos. Ngayon, aakyat tayo dito sa may second floor showroom kung saan makikita nyo ang aming mga ceramic wash basins at L E D mirror. So ito yung aming mga ceramic wash basins at yung mga L E D mirrors. Perfect ito para sa mga bathroom makeovers o kahit sa mga vanity areas. Lahat ng ito ay imported kaya hindi mo na kailangan lumayo pa.
Kaya mga Ka-Biart, kung kailangan nyo ng one-stop shop para sa inyong construction or home improvement needs, dito na kayo sa Biart Stone and Modular Cabinet.
Kami na ang bahala mula stone supplies, modular cabinet, customized works, hanggang sa accessories. Kita-kits tayo dito.
Don't forget to like, follow, and visit us here at Sabutan, Silang, Cavite.